Karon wala gisulod og tubig. Kay gisulod og tubig awa gyud. Lata.
Ay, tumba tayo.
Matumba na rin sa tubig. Wala mapunduhan.
Iba ko ano?
Oo.
Umo. Lagi tagpuso ani.
Ini hanggang
Susunod tres. Katong murag balaugon.
Mo ni resulta sa giputos.
Mo ni class A ni siya.
Oh, mo ni class A. Oh. Unya og mo 20 20 20 kilos. Oh, 20 kilos ni pananglitan 20 kilos. Ina ko ni, inabunuhan mo sagingan ni.
Eh, apta ni mo kabuno kay pa ni.
Ha?
Ibuno ni mo ni.
Ibunuhan ni.
Ah.
Budag ko ri saging di og kuan. Apply mo kabuno ay ko na.
May gagmay ra.
Dili matagmay lang gud. Kanang kan ba? Ah, kapilo sa gabuno. Ano sa daon?
Yawa. Abo ka puri mo saging ni oy.
Dagas kayo.
Ano man ka pagbaging na ko ani? Kat sagdan.
Tagma kat-kat ani.
Oh, kay dili bagingon. Tos pila ray presyo karon 5.50.
Ah.
Nya kontra sa giputos ani 15.
Blato kayo.
Oh, brato kaayo.
Ah, 15, 15 lang pinutos.
Oh, 15.
Sige,
Ako'y malkansi mo, mas labaw na ko malkansi.
Gagyo. <laughs> Batuwa.
2 pisos. 2 pesos lima.
Lali mo 5 50 ang kilo sa dili puston.
Dos.
Puston 15.
Oh, ara ara putos.
Oh.
Kay pilang kuan kanang sulupin?
Ang sulupin, tag 150 ang kilo ana.
Ah, kaya ra. Daghan na na.
Oh, 150. Andre mubag na og 28 ug gagmay 30. Basta dili mo ubos sa 30 ang sa kilo. Sa kilo. Kasagaran ug tag-as di kabot 30, kasagaran na na 27, 28 kabuli.
Katong murag balaugon.
Mo ni resulta sa giputos.
Mo ni class A ni siya.
Oh, mo ni class A. Oh.